Sarap.
May magkayakap na sa taas.
Kudilig ikaw.
Talagang hinarabas man tiya. Ala ka!
Hello po mga ka-dragon. Ayan, magandang magandang umaga po sa inyong lahat. Ngayong araw guys, mangunguha tayo ng kaimito.
Kaimito!
Dito lang yan guys sa tabi ng Manos ng ilog, dito sa malapit sa kubo nila Kuya Dan. Tapos mamaya mga ka-dragon, mamayang hapon ay maglilinis lang tayo dun sa farm, dun sa aming sagingan dahil ang dami ng mga tuyong dahon, so babawasan natin. So ayan mga ka-dragon, sana ay samahan niyo po ulit kami sa aming panibagong episode. Let's go!
Let's go!
Parang walang bunga tiya.
Marami daw yun nagsabi nito. Naglamig ito,
Dilaw.
naglamig.
Ay, mga ang tingin.
Ay, ay.
Aray.
Kaya natin sa doktrina ng tiling na isa.
Kalamig.
Naglamig ito.
Makisisbo na tuloy ako.
Magpapan na kaya tayo, pago.
Ayun na.
Ano, maglamig ay. Masarap nga ng lamig na eh. Ay, ito oh. Hinog to pista ah. Tao mo tuon. Ah, mukha pa to.
Baka matigas pa.
Oo, nasobra na puro pisil-pisil. Wow, masarap yung pan isuka.
Suka.
Yung panibag. Ano ba? Nagluon ka.
Konsa, kapipisil, kapipisil.
Hinog okay, no.
Buksan mo nga antay.
Hatulan mo na yan.
Mag-akyat tayo.
Ito tayo ng pan. Ayun, ay, ayun pa to ah. Ayun o. Sa taas niya yan eh.
Ayun oh.
Lalapit ko ah.
Eh, sarap yung isuka.
Ayun o. Matamis. Kaya ako. Ano kapagkanta?
Kainin mo na nga raw ba? <laughs>
Ito niya. Kuha, isuka. Masarap isuka yan sa maniba.
Ayan oh.
Saan ka nagakuha lang kayo ito bulong?
Sino bang may-ari dito?
Wala.
Wala mang may-ari dito?
Hindi.
Oh, ang shout out Uncle Jerry ha. Pahingi kaming kaimito.
Yung mano ko yun.
Akyat tayo, ante.
Mulat yan.
Sarap sana oh. Ay na.
Kita takyag ko nag-awir dito man niya.
Gaya!
<laughs> Ne. Magkaungat.
Ganun na loob.
Hindi mo ibagbaga ang tipaseng. Dito pala maraming kaimito.
Hindi ko mamalagip.
Katagal na nating nag...
Hindi na kakausan.
<laughs> Kaya mo yan.
Bayagan ka.
Ale! Kapayat-payat baka makuan yan.
Mangkit kayo to, bayagan tayo to.
Ay, nito sa kabila.
Sige, tipaseng. Sige.
Ama.
Alante. Sige, akyat. Para kang na.
Bayagan tayo to. Ano magkita tayo ba?
Madami ang hinog sa'yo. Ay, naka. Kakukan ako, kasama. Kakamburgok.
Tamburkok daw pe.
Tignan mo sa taas.
Ala.
Wala kasakit eh. May paligos-ligos ako.
Paano tayo ko na? Paano ang pagsambot? May lagyan sana tayo dito.
Iabot mo dito, ante. At iabot ko dito kay JJ.
Huwag mo rin ibagsak at mabita.
Ayun, ang dami oh.
Ay, putang ina niyo. Bakit ganito yung ginawa ko? Paano tayo ngayon ay magpan ng kwan? Ay,
Hindi ko makikubag. Pagkan.
Nalungtot, nagkukulay na rin yung isa oh. Nahulog na yung isa, Gi!
Bayagan tayo to. Mana tayo siguro.
Ge. Muta eh.
Ne.
Muta eh.
Oh, yan, wala na. Sira to.
Ay. Isa lang ta?
Nakadami dito. Kung may sungkit sana, kalalaki.
Medyo kwantante o yung kakapindot baga.
May sungkit sana. Hello.
Kakapindot galing sa taas.
Ligaya! Huwag mo ka nang sungkit. Ayun o, hindi natin maabot dito na lang.
Baka naman kunting lambot lang, ante, ginakuha mo na.
Oh.
Sana wag maghangin.
Ang dami.
Aray ko. You know, sarap po. Eh.
Sa tagal na natin nagatambay dito kay Kwan.
Hindi ko nalagay.
May pusti man to.
Oh, di oh, maganda to oh.
Wait. Wow.
Ay, ang mabtak.
Anda, agtaktakaw. Ni Auntie Pasing.
Ano, nagalit na lubsaw, ya, pagyaw.
Galingan mo, ante, magkuha. Wala tayong kainin. Wala tayong kwam.
Walang hangin.
Ayun! Santi Paseng!
Auntie Pasing, narbaka.
Ay, si Ping pala yung kalau Santi Paseng. Ayun, Santi Paseng! Muta eh. <laughs>
Oh, ay sino may sungkit?
Nagpaakdan
Oh.
Tigas ang ulo.
Hindi na makita si Tita Patang. Ayun. Nakadalawa na nga akong kain. Iyan oh, dami oh.
Gala kami magkanumiti ah.
Yan oh. Yan oh, dami oh.
Wala mo. Ay, wala na yung di ata.
May sungkit pala dito, guys. Ito, ante, oh. Yan oh. Ako nga magsungkit kay ante.
Ay, sayang to oh. Sira.
Galingan mo, tita. Magkuha. Wala pa tayong nakukuha.
Di, may nalagay doon.
Ayan oh. Sarap.
Hindi pa yan matigas.
Sarap. Sarap to guys sa suka mamaya.
Ayan, ayun oh, color na yun oh.
Ang kawitan natin kasi.
Ayan oh, yan ante oh, yan oh, yan oh. Kaya matambok. Ay, nadali mo tita, hindi mo pa rin nakuha. Yan.
Ito pa nga sana oh.
Yan. Yan! Nasa pulmo. Nagkakit ka pa sa turi, may panungkit pala dito. Na, ante, dandahanin mo lang ko araw, mabibi ka.
Ay, ano ka na?
Adinen, may isa ka sa arena po, dahil nagtatabok danay.
Hindi mo nakuha?
Ay, di tita patangmat na, nakaringringgor.
Mandi ah, pagpagkan.
Ang dali lang ate. Huwag ka mag-abak dito sa isa, baka marbat. <laughs>
Ano, ante, para ka ng robot?
Ah! Catch! Lante! Wait lang! Baka meron ba tayo? <laughs> Magdiretso ka na! <laughs> Magpadalas daw! <laughs> Magpadalas dos ka na, ante.
Good ka.
Ala, ante,
Magbaba ka pa! Mapayat pa yan!
Ayan ah, purusin mo yun, okay, no.
Ala ka! Walang patawad talaga eh.
Ayan oh, ayan pa oh.
Saan?
Ako niya karon na nadalapos niya, di talagang walang patawad.
Ito. Oh.
Sira man to.
Ito, ito, ito.
Ita?
Yan. Yun pa okay, no.
Saan?
Yun. Yan oh. Ayun pa sa baba.
Ay, infante oh.
Sa
Kalimpog.
lantay pa ah. Ano na?
Ah, wait.
Ano na?
Okay.
Ito pa.
Wait. Yung mga nakuha dito, mga agpispisi. Agpispisin!
Tumatin ko man eh. Ito, ibagsak ko na yung sombrero.
Antay na si robot. Sige pa, try kong sambutin.
Oh, oh. Uy daw, peng.
Hindi.
Adi kayo na.
Oh. Baka magsama ako, ante.
Ha?
Guys.
Pag-usod ka.
Ano? Matinglag ako, George. Oh. Ito lang. Sige. 1, 2, 3.
May magkayakap na sa taas.
Oh, ito mo lang ang bagani ko ah.
Oh, sige. Ako makabot.
Mag-vlog kami ng kaimito ko na to. Daming hinog. Kunanaw ni ko bilog. Ay, pa ito.
Ina. Hindi kaya.
Malayo, George.
Layo.
Huwag nang ipilit, George.
Magbawa muna ako. Kabigat ng dala ko.
Di may sanay mangmangan man na nakamanukan, ante.
To.
Ah, pito?
Dalawa.
Wey, kanina ka ba nagkakain? Kakainan mo rin yan, ante? Kaya pala eh.
Matagal nang hindi ako nakatikim ng ganito.
May namutulungan na na.
<laughs> Ala, naging robot na raw mga ka-dragon sa Antipasing.
Tahimik.
Ala ka, Antipasing, nagadown.
Kunin lang ikaw.
Talagang hinarabas man tiya. Ala ka.
Manay Tungan mami nga bulong na.
Kasaluma man sana, ma.
Mamansang kigata.
Nagtubag.
Pagkilata.
Nagpurusam. Naglulumpay.
Dami namin merienda, oh. Ikaw, Peng.
Ang dami pa sa dulo, kalalakay.
May suka pa ba daan?
Wala na. Kita niyo ma.
Hindi ako masukdal.
Ha?
Ayan mga ka-dragon, ang dami nating nakuhang ano, kaimito.
Sarap to, oh. Kasarap ng nakuha manti, ah. Sa amin nagpuputla sa inyo.
Yung iba, hinog lang sa ano, yung dito sa baba, hinog lang sa kapipisil. Pero yung sa taas, oh, ang ganda.
Nas-asit to, oh. Puro
Eh, wag na yan.
Madaming ganito dun, oh.
puro pisel. Hindi, puro pisel din kasi ito, oh.
Madaming ganyan ang kahinog doon sa dulo na dun, oh, na. Nang sa atin,
Ito, ante kay Uncle Ambong pa to?
hindi kay Jiri yan. Ay, Ribana.
Kaya nga nanti, oh, yung nabitak.
Kainin ko nga.
Ito guys, yung kubo ni Kuya Dan.
Sama kami si Annalyn dito.
Lagay sa mahiwagang bag. O dito pa rin sa sombrero.
Diyan na, ako sa bag.
Puno guys ang aming tricycle.
Anong laman niya? Amaw.
Sige, lagay nyo.
Hindi lang.
Pangtanim yan, yung kamuti dyan.
Dagsin niya.
Ano, wala pa rin laman?
Wala pa rin. Para nagsabay ata sila Kuya Don yan, ah.
Oh, kasi bagas na ay makabulan na tayo nata.
Pero ang ganda na ng dahon niya, oh. Ayan mga ka-dragon. Biyakin na natin itong ating nakuhang kaimito. Wala, pati na rin to, oh. Ubos to sa amin guys, apat lang kami. Favorite din to ni Ante Ligaya eh. Eh, ano mo sa suka.
Ano ba tan?
Sinong nakakamiss sa inyo dyan na kaimito? Comment down, papadalhan namin kayo.
Kapag hinaluan na to ng suka, ano, sarap na.
Take out mo lang nanti kasi agkukulbot. Kapag nasa apo mo.
Ilang beses na tayo nagbalik-balik sa kubo na ini Kuya Nan.
Hindi napapansin.
Mayroon pala, no?
Hindi rin sinasabi ni Kuya Dan.
Baka hindi niya rin alam.
Siguro.
Ayan mga ka-dragon, lagyan na natin ng suka at asin. Yo, sarap. Wala tayong iodized, kaya rock salt na ilalagay natin. Lagay na natin para matunaw. Oh.
Hatulan natin yung pan.
Parang salad to ah.
Salad.
Kapag nakulangan kayo sa suka o sa asin, lagyan nyo na lang.
Ano, ante, gusto mo rin yung may suka, ante, paseng?
Ay.
Merienda tayo, guys. Merienda tayo ng kaimito na may suka.
Gusto mo naman man, di ba?
Daanan ko sana si mukhang ganito yung kagulo niya. Sabi mo, impahingi mo na. Siyempre, bigyan ko pa ng pagkain eh.
Namimiss niya raw si Mokang.
Nga, nagkusa tayo mo ah, nagtalay.
Naamoy pa yun.
Hindi ko man napansin.
Dami pa dyan, o daanan mo mamaya. Buti pa si Mokang namimiss mo.
May ano. Nakatagal na rin kasi sa bahay.
Naigawa ka.
Parang tao rin.
Merienda tayo. Tita Benita.
Buti dito sa probinsya, hingi-hingi lang. Pag dyan na sa Manila, nako.
Hingi-hingi, hindi nga kami <laughs> hindi kami naghingi sa may-ari, basta nag-akyat na lang.
Hindi na tayo nagpaalam sa may-ari.
Walang papaalam, guys.
Basta't kuha.
Hindi.
Walang ano.
Kakilala naman yun namin may-ari doon.
Walang tao.
Kamag-anak din namin. Walang iba-iba na sa amin dito, guys.
Walang tao.
Ang kain ko lang pa.
Sabihin ko sana nung nakakalimutan ko sa inyo eh. Sinabi ko nagakuha si Balong. 3 beses na yata nagkuha yun. Hindi siguro alam ni Jerry na may hinog na.
Siguro may uling doon. Daming bunga ko na nangating ko, bilog.
Maumay na din sila eh.
Daming hinog.
Ang tagal namin gahunting ng kaimito. Doon lang pala. Ako pa. Alam nyo naman, mahilig ako sa suka. Kaya anemic na eh.
Manan, atalang na.
Ayun po, dami doon, oh.
Meron pa doon.
Ha?
Ito. Parang di nabawasan. Meron ka pa rin kay Mocha. Kuhaan kaya natin to, oh. Kailan pa kaya?
Natay tayo. Itanim daw namin na yung buto, natay kami na.
Ay, mga anak, mga apo.
Kayo yung mga apo nyo.
Punta kayo doon sa grito. <laughs>
Akyatin niyan niya, ni JD, ni Thirdy,
Nanay, nanay di tatang.
si Harvey.
Hindi ko magmula ti kuwa. Magtulaw yun sa kita anak yaw. Paiso. Nung tayo ngay magmula ko, nalang dagulit tayo.
Bago pa man nila abutan, hindi na rin sa kanila yung lupa. <laughs> Nailala ko yung mata.
Ako ilako nga dagat. Ano?
Ayan mga ka-dragon, maglilinis kami dito sa ating sagingan dahil ang dami ng dahon na tuyo. Yan, nung isang araw nagsunog kami dito, nadamay na yung <laughs> ibang saging. Yan, para sa tag-ulan, malinis tong kwan. Paraangan namin, paligid.
Ayan mga ka-dragon, yan. After work, tsaka nagdilig-dilig din kami.
Merienda time.
Meron tayong merienda from KP and I.
Meron tayo sibuyas yan.
Sponsored by Gayam. Thank you
Thank you so much
Thank you so
so much.
po. Thank you so much po sa pamerienda.
much, Sir Gayem.
Sarap nito, oh.
Sa pamerinda mo sa amin.
Pakita mo, ante, oh.
Salamat.
Thank you, Sir Gayen.
Masarap sa atin.
Grahams! Mango Grahams.
Naimbag nga rabim, apo.
Sarap to flavor eh.
Ayaw po nila ng milk tea.
Binigay ni Sir Gayen ito?
Sa susunod na lang daw yung milk tea. Ayaw nila. Gusto daw nila matikman tong Graham bar ng KP and I.
Gusto ate ko, Graham.
Basta niyan ko.
Namaga.
So, ayan mga ka-dragon, pauwi na ulit ang mga ladies. Sana nag-enjoy po ulit kayo sa aming panibagong episode. Yan, ingat po kayo palagi. We love you all, guys.
We love you po. God bless po sa inyong lahat.
Don't skip us!